Good day, everyone!
My name is Janna Grace B. Villato,
And I am Rey Allen Carcido,
your host for today.
Dito lang sa
VCV Multi-Content Broadcasting.
So, ano nga bang pag-uusapan natin ngayon, Janna?
Ang pag-uusapan natin ay walang iba kundi patungkol sa pagguhit.
Tama. Kung kaya't ang ating pamagat ay ang sining ng pagguhit, pagpapahayag ng damdamin sa pamamagitan ng mga guhit. At ito pa, nabalitaan ko na sa ating bansa ay maraming magagaling gumuhit.
Yes.
Isa na nga doon ay si Juan Luna, isang batikang pintor na nagpinta ng Spoliarium. Kilala mo ba siya?
Siyempre naman, siya yung kapatid ni General Antonio Luna.
Tama, siya ang kapatid ng isa sa ating pambansang bayani na si General Luna. At dahil nga dyan, ay may inimbitahan tayo. Kaya tara, kilalanin natin siya.
Bata pa lamang ay hilig niya na ang pagguhit.
Ayan, ano nga ba ang pagguhit?
Ang pagguhit ay isa sa mga pangunahing anyo ng sining visual. Ito ay karaniwang tumutukoy sa pagmamarka ng mga linya at iba't ibang bahagi ng tono ng kulay sa papel na kung saan ang tamang representasyon ng visual na mundo ay pinapakita sa isang patag na medium.
Ayan, kamusta ka naman ngayon?
Mabuti naman.
Ayan, mabuti. Bago tayo magsimula ay maaari ka po bang magpakilala sa amin?
Ako nga pala si Richard D. Tarlit at nakatira sa Batasan Mills, Quezon City. And I'm 17 years old.
Yon. Kaya ka namin inimbitahan dito, Mr. Richard, ay nabalitaan kasi namin na marunong kang gumuhit, may talent ka sa art. So, ayan, paano ka nga ba nagsimula sa art?
Kasi, yung bata pa ako is, marunong na mag-drawing at, yung bata pa ako is, nagpa-practice pa ako mag-drawing ng mga cartoons, anime, and kahit anong makita ko kasi gusto ko matuto mag-drawing ng bata pa ako, kaya pinapractice ko talaga siya simula bata pa ako, kaya hanggang ngayon is pinapractice ko pa rin siya para mas ma-enhance yung talento ko at maipakita ko sa mga bata na kaya nilang gawin yung mga gusto nila at pwede nilang simulan lahat ng bagay sa isang step.
Wow naman! Kaya ngayon, tingnan muna natin yung ilan sa mga gawa mong art, sa ilan sa mga ginuhit mo.
Ayan. Sino ba yan?
Si Thanos yan yung ano eh, Infinity War.
Hmm.
Ano ba yung, anong klaseng drawing ba yan?
Ano siya eh, isa siyang digital art pa, ano, ginagamitan siya ng isang device at ano, pwede siyang gamitan ng stylus or daliri.
Mm,
Wow naman. Mahirap ba yung ginagawa mo?
yes.
Ano naman, sakto lang naman siya, parang ano, sa beginner, as ano siya, parang intermediate lang siya.
<clears throat> Excuse me po.
Mm.
Ah, ganun ba? Ayan. Ano naman yan?
Ano yan, yung ano, yung glow art na nakita ko sa Facebook is ano, ginaya ko lang siya para ano, kung para makita ko kung kaya ko ba siyang gawin or ano, kung maganda ba ito, kung ano, kung ito ay ano ko, aaralin ko.
Di ba yun yung mga uso sa Facebook, di ba, dapat dati?
Yung actually dati pa talaga yan eh, kaya ano. Pero ngayon ko lang pa pinakita kasi ano eh, hindi pa ano eh, hindi pa nila alam na marunong mag-drawing dati.
Mm,
Wow naman. Ang galing no, nakita mo lang siya sa Facebook tapos nung sinubukan mo, naging maganda na kagad yung gawa mo.
yes. Na-adapt agad niya, di ba?
Galing. Bibihira lang yung may ganyang talento sa art ah.
Yes.
Ayan. Ano naman yan?
Ano yan eh, yung ano, aso ng kaibigan ko.
Ah, so napaka-detail no, pati yung mga balahibo kuwang-kuwa.
Yes. Digital pa din ba yan?
Digital pa rin siya.
Mm, grabe, ang galing.
Ayan, ano naman yan?
Yung ano yun, yung sumali ako sa isang aktibidad sa school namin na ano, digital poster making na about sa science. Kaya ano, ayun yung ginawa ko para ano, maipakita yung mga ano, factors na nakakaapekto sa pag-unlad ng ano, ng ating mundo.
Ayan. So nakikita ko maraming, maraming bagay ang nasa iyong ginuwit. Ano-ano yung mga bagay na yan? Maaari mo ba sa aming ipaliwanag?
Yung ano, yung tulad ng utak kasi ano eh, utak ay ano, ayun yung nagpapagalaw sa atin at ayun nagbibigay sa atin ng talino.
Yes.
And yung ilo naman is ano yan eh, parang yung pinaka-base ng intelligence ng mga tao. Kasi 'di ba sa mga pag nakikita tayo ng mga cartoons, yung bumbilya yung nagsisilbing ano, parang idea nila.
Mm,
And yung earth naman is ayun yung mga resources na nakukuha natin sa ano sa mundong ito tulad ng metals and kahit anong materials na gawa sa earth. And yung digital art naman is ano, yung digital diyan ano na yan, yung ayun yung parang sa mundo natin, yung parang 'di ba ano, habang tumatagal tayo nag-upgrade na yung mundo natin. Napupunta na sa ano, parang more in digital world na kasi ano eh.
Yes.
Puro tayo cellphone din gamit natin and wifi, kaya ganun.
yes.
Tama.
Grabe po talaga kapag marunong kang mag-drawing, yung mga naiisip mo, nadodrawing mo talaga, di ba?
Mhm.
Nalalagay mo sa ano.
At saka, hindi lang siya basta-basta drawing, kundi may ibig sabihin yung bawat parte ng iyong iginuwit.
Yes.
Ang galing.
Yes.
Ayan. Bukod sa digital art, may iba ka pa bang iba pang form ng art na kaya mong gawin?
Mm. Yes.
Actually ano eh, marunong ako mag ano, traditional din.
Uy, grabe.
Hmm.
Mahirap yun, di ba?
Hmm.
Sakto lang naman. Kapag ano, kapag habang kasi nagpa-practice ka, mas lalo ka talagang gumagaling sa ano, sa larangan na ginagawa mo.
Ayan. Anong tawag sa ganyang art?
Ano yung pointillism? Ano yun, actually ano yun eh, project sa namin sa CPAR.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Para ano lang siya. Kasi ano eh, Wala akong magawa eh, kaya yun yung ginawa ko. Ginawa kong pointillism.
Wow, grabe.
Ah, pointillism. From the word itself, pointillism. Ibig sabihin, gumamit kayo ng napakaraming tuldok para magawa lang yan.
Simula buhok hanggang sa leeg, lahat yan puro tuldok kasi ano eh, pointillism siya.
Wow.
Pero ilang days niyo po ba yun natapos?
Actually, ano yun eh, 4 na gabi.
Ang tagal.
Grabe.
Kitang-kita mo talaga yung hard work, no?
Yes.
Ayan. Ito naman. Sino siya?
Ayan, si Loki sa ano, Avengers 10.
Hmm. Anong uri siya ng art?
Bali ano siya, charcoal siya, and ano siya, realism.
Wow, kaya pala parang totoong totoo talaga yung mukha niya, no?
Grabe. Yes.
Napakagaling. Ilang araw mo naman yung ginawa?
Ano yung ano eh, yung matagal kong drawing kasi ano eh, almost 2 weeks na siyang ginawa eh, kasi ano eh, diyan pa lang ako nagsisimula mag-drawing ng mga realistic na mukha gamit yung charcoal.
Wow.
Kaya gano'n siya katagal na bago ko natapos.
Yes, hard work pays off.
Ano naman yung pinakamahirap na iginuhit mo?
Kaya nga nasabi ko kanina si Loki kasi ano eh, almost 2 weeks, 2 weeks na siyang ginawa kasi ano eh, nagsimula pa lang akong gawin yun, kaya ano, kaya ako natagalan dahil doon kasi ano eh.
<clears throat>
Kasi di ba pag nagsisimula ka pa lang is ano, nangangapa ka pa lang. Bali
Tama.
Yes.
ano, kaya yung kasi ano eh, hindi ko pa masyadong gamay yung ano nun, yung charcoal dati. Pero nung nagawa ko na
Mm.
Mm.
si Loki is ano, napapractice ko na siya ng bawat ano, bawat step and ayun na, natapos ko siya ng mga almost 2 weeks.
Sabi mo nga, charcoal yung gamit mo. So, paano yan? Paano ka namimili ng mga gagamitin mong art materials para sa paggawa mo ng art?
Actually, yung mga gamit ko is mga ano lang eh, yung mga sa mga Shopee, yung mga mumurahin lang kasi ano eh, wala pa akong ano sapat na pera para makabili ng mga ano, branded na gamit.
Mm.
Kasi nagsisimula pa lang ng mga kasi ako eh.
Sabagay.
Pero siguro kapag tumagal na, makakabili na rin ako ng mga branded na gamit and mas may-enhance na pa yung pagdo-drawing ko.
Yes. Yes.
Yan, tama.
So, may mga miyembro ka po ba na magaling din mag-drawing?
Sa miyembro ng pamilya mo?
Yes, sa miyembro ng pamilya.
Yung actually ano yung kuya ko marunong mag-drawing kuya ko. Pero ano eh, hindi siya nag-focus sa drawing.
Hmm.
Bali ano lang siya, kunyari ano, may mga school project lang siya. Doon lang siya gumagawa ng mga drawing na yun kaya ano, kaya siya ano, yun lang ano siya. Umi-stop-stop siya mag-drawing. Hindi siya katulad ko na ano, consistent sa pag-drawing. Tsaka pagsali sa mga contest sa school, digital poster and poster making.
Mm.
Kumbaga, hindi niya yun passion, no?
Hindi, pero siya marunong, pero hindi niya passion.
Marunong. Yes. Ikaw, passion mo yun, di ba?
Kasi ano eh, simula bata ko inaral ko na 'to eh, para ano eh, mailabas ko talaga yung talento ko na ano, na gusto ko ipakita sa mundo.
Wow naman.
Curious lang ako, Mr. Richard, paano ka nagsisimula sa pagdo-drawing?
Sa ano kasi, sa umpisa ano ka muna, yung maghanap ka na para inspirasyon mo para ano, maipakita mo kung ano yung gusto mong i-drawing. Tulad ng ano, kung gusto mo mag-drawing ng masaya, Maghanap pa ng ano, ng inspirasyon naman sa buhay mo para mailabas mo ito and maano, ma-turn mo siya into art. Kahit ano namang art is ano, pwede mong ma-express ang
Wow.
Yes.
mga nararamdaman mo sa buhay.
Yes.
Yes.
Wow, ano naman yan?
Ayun yung ano, yung sumali ako ng math poster making and ano, nanalo ako kasama ang mga kaibigan.
Wow, congrats!
Wow, wow naman, galing. Ayan.
Napakagaling naman po ng ating guest for today.
Mm. Ito, mayroon ka bang paboritong tema or meron ka bang paboritong specific art form sa pagguhit mo?
Ano talaga yung pinakagusto ko talaga yung is ano eh, anime. Kasi ano eh, mas gusto ko ilabas yung parang ano niya, yung colorful, para ano, maipakita yung mga ano, kunyari ano.
Hmm. Hmm.
Kasi di ba kunyari sa ano kasi, sa kunyari photography, di ba kapag yung picture is maano, is bright, parang magpapakita siya ng masaya. Parang
Yes.
Hmm.
gano'n din sa drawing kasi ano eh, the more colors, mas maganda talaga siya tignan.
Mm.
Hmm, yes. Kumbaga, color conveys emotion, tama.
Lalo na pag mga ano, kunyari, masaya ka, yung kulay mo is mga light.
Hmm.
And kunyari naman, kapag malungkot ka naman, is yung color mo is mga kunyari, dark, gray scale, parang ganun.
Yes.
Ano naman po yung ginagawa nyo para mapalawak po yung kasanayan nyo sa pagguhit?
Yan, tulad nga yung sinabi ko ano eh. 'Di ba ano, habang nagko-practice ka is ano, maghanap ka ng parang mga different style na pwede mong gawin. Kunyari, 'di ba ako, sa ano ko. Nagsimula ako sa mga parang cartoon lang and naging anime, tapos
Yes.
Yes.
naging realistic, tapos napunta lang sa pointillism. Parang ano lang, yung habang ano, habang tumatagal ka, maghanap ka ng parang mga different style na ganun.
Hmm.
Mm.
Sa pagdo-drawing mo yun, nakaranas ka ba ng mga pagkakamali?
Actually marami akong pagkakamali sa buhay kasi ano eh.
Hmm.
Yung mga pagkakamali kasi sa buhay ayun yung parang nagbibigay sa atin ng daan para ano, mas lalo tayong ano, matuto sa buhay. Kasi ano eh, sabi nga ng ano, sa ano yun, nakita ko sa Avengers, Tony learn from his mistake. Kaya ganun. Kaya the more mistake is mas maganda kasi ano eh, mas lalo tayong matututo sa buhay natin.
Yes.
Mm.
Shoutout po pala kay Ate Grace Villato. Ayan, watching.
Yes, shout out po.
Ayan. Balik tayo sa discussion natin. Sa mga pagkakamaling yun, paano mo ina-apply sa buhay? Ginagamit mo ba yun bilang inspirasyon yung mga pagkakamali mo o nagpapapekto ka dun sa mga pagkakamaling nagawa mo?
Kasi ano eh, kung isipin mo yung pagkakamali, kailangan natin ano yun eh, matama.
Yes.
Hmm.
Bale, tsaka kapag nagkamali ka, hindi na mabalik yung dati. Bale, kailangan mo lang mag go with the flow sa buhay and lang mga pagkakamali mo sa buhay is tama, sa next time is itama mo na.
Hmm.
Yes.
Tama, tama, yes.
Para ano,
Kumbaga, yung mga pagkakamali mo, hindi ka magpapatalo dun sa mga pagkakamali mo. Instead, gagamitin mo siyang stepping stone para mas lalo pa mag-improve dun sa ginagawa mo, sa fashion mo, right?
kasi ano eh, yun talaga yung pinakamahalaga sa buhay is matuto ka. Lahat ng pagkakamali is ano, may ano yan, may parang kunyari, nagkamali ka sa isang bagay, and next time matututo ka, kaya matatama mo rin yung mga pagkakamali mo.
Yes. Tama.
Yung art mo yan, paano mo yan na ibabahagi sa bayan bilang isang kabataan?
Ngayon, tulad ng ano sa kanina kasi 'di ba sumasali ako ng mga ano, ng mga poster making, bali ano. Napapakita ko dun yung mga ano kung paano ko maano tawag doon, ma-express yung ano kung ano yung nararamdaman ko about sa specific subject tulad ng sa ano, sa math.
Mm.
Mm.
About sa math is may mga bagay tayo na ano, na mga hindi pa natin alam kasi ano eh, basta kailangan pag-aralan natin mga bagay.
Yes.
At natututo tayo sa mga pagkakamali and sa mga lesson na binibigay ng iba tulad ng mga teacher.
Mm. Mhm.
Kasi sila nagbibigay ng ano yun, ng kaalaman para matuto tayo sa mga bagay-bagay. So, gano'n nga yun.
Tama. Ganun pala yung ginagawa mo, no?
Pero pwede niyo po bang i-explain po yung poster po na yan?
Ah, ano yan sa ano, wala yan sa English month, ano yan eh, about sa equality.
Mm.
Kasi 'di ba sa ano, sa ibang bansa, puro sila ano yung ano, racism.
Excuse me po.
Yes.
Ang tulad ng sa drawing kasi ano, yung isa is black, and yung isa naman is white. Bali ano, 'di ba hindi sila nagkakasundo sa mga karamihan ng mga bagay-bagay kasi ano, dahil sa kulay.
Yes.
Tulad nga ng dati, ng mga ano, panahon ng ano, 80s siguro, yun yung ano, yung mga about sa slavery.
Mm. Mm.
Mm.
Kaya ganun.
Ang galing, no? May ibig sabihin yung mga drawing mo, hindi lang siya basta-basta o mema drawing lang, no?
Yes. Yes. So, every month po pala ng subject, sumasali po kayo sa contest.
Para ano, maano ko rin, maipakita ko yung ano, yung talento ko sa mga kamag-aral ko, and ano, baka ma-inspire silang gumawa rin ng mga ano, mga arts.
Tama.
Yes.
Yan.
Siyempre, hindi dapat natin tinatago yung talento natin. Dapat sinushow din natin sa mga kaklasmate natin, kaibigan natin, sa lahat ng tao. Para, syempre, makaka-inspire din po kasi yun.
Yes,
Diba?
Hmm.
tama. Sa pagdodrawing mo na yan, ano yung pinakamahalagang aral na natutunan mo?
Ano talaga yan eh, yung ano, yung, kasi 'di ba, pag gumamit ka ng ballpen is ano, hindi mo siya nabubura.
Ah.
Mm.
Bale parang ano lang siya, i-enhance mo lang yung mga pagkakamali mo para ano, maitama sa susunod na step.
Kumbaga, kung nakagawa ka ng pagkakamali ay hindi ka na maaaring bumalik sa nakaraan para itama yung pagkakamali yun. Sa halip ay gagawa ka na lang ng paraan sa kasalukuyan para maitama yung mga pagkakamaling yun sa hinaharap.
Hmm. Hmm, tama.
Tama. Yun, napakagaling naman talaga, napakahusay. Tapos, napakaraming pwede mo matutunan sa ginagawa mo, no?
Yes.
Lalo na pag ano, pag mahal na mahal mo yung gawa mo is ano,
Mm.
Tama.
hindi ka maboboring dun eh, kasi mahal mo yung ginagawa mo eh.
Tama. That is fashion in your work.
Pero, Mr. Richard, ano po ba yung mga example ng inspirasyon niyo po kapag nagguguhit po kayo?
Yung ano talaga, yung pinaggawa ko ng inspirasyon is ano eh, yung mga ano, yung nararamdaman ko sa buhay.
Bale, doon ko lang ina-express yung mga nararamdaman ko sa ano, buhay.
Feelings.
Kunyari, malungkot ako, nag-drawing ako ng mga kung ano-anong bagay para mailabas ko yung ano ko, yung kalungkutan sa buhay.
Hmm. Ah, yung emosyon mo.
Mm.
Sa pag-drawing mo, meron na bang isang pagkakataon kung saan tinamad ka o nawalan ka ng gana sa pagguhit, ganun?
Actually, maraming beses na yun ito, na-art block ako eh. Kasi ano eh, yung parang bigla ka na lang tinatamad mag-drawing and wala kang mahanap na inspirasyon, kaya ano, tatamarin ka talaga mag-drawing kasi ano eh, hindi ka makita ng inspirasyon mo sa buhay.
Art block.
Bale ano, wala mangyari kapag ano eh. Kaya kailangan mo ma-overcome yung art block na yun and ano, kailangan mong pahinga and pwede ka rin naman kumain eh. Basta ano, mag-focus ka lang sa ginagawa mo.
Hmm. Ayun yung mga paraan para malabanan mo yung art block na yun.
Mm. Yes.
Yes.
Ano naman po yung proseso ng pagguhit nyo nung simula pa lang po kayo hanggang ngayon po?
Actually, pareho lang naman yung ginagawa ko yun. Naghanap ng inspirasyon, naghanap ng reference.
Mm.
Tapos kung ano yung nararamdaman ko, ganun pa rin. Pero minsan ano, may mga ginagamit ako mga ano eh, drawing method na ano, pa kunyari grid method, para ano, mas accurate yung mga small details.
Hmm.
Yes.
Kaya kailangan talaga ng ano, grid para mapagsimula ka mag-drawing.
Yes, mga grid method, parang siya yung nagsisilbing guide para mas accurate yung drawing mo. Mm.
Sabay sa ano naman, may mga difference ano yun eh, yung kind ng shading.
Mm.
Tulad ng cross-hatching, ganun, sabay ano, yung shadow na pointillism, kasama rin
Cross-hatching.
Mm.
yun.
Mm.
Grabe, napakadami palang alam ni Mr.
Ayan.
Richard. Mga different, ano, 'di ba? Kinds of drawing, 'di ba?
Yes, hindi lang pala siya limited sa one. Marami din pala siyang paraan kung paano mo gagawin yung pagguhit mo.
Yes.
At ito, ito, ito.
Mm.
Sa tagal mo ng pag-drawing, naka-develop ka na ba or nagkaroon ka na ba ng sarili mong style or estilo ng pagguhit?
Sa ngayon, ano eh, gumagawa pa rin ako ng mga estilo ko, tulad ng ano, gumagawa ako ng ano, parang, ano, yung mga, alam niyo yung mga manga panel, parang gano'n, naghahanap pa ako ng inspirasyon sa
Hmm.
Mm.
ano ko, para ano, baka sakali sa susunod is makagawa ako ng sarili kong manga.
Wow. Ah.
Kaya gano'n.
Yes.
Ayan. Yung pag-drawing niyan is pwede mo rin pagkakitaan, di ba? Pag may mga gustong magpa-drawing, naka-encounter ka na ba ng ganon?
Yes. Yes.
Yung gusto sa'yo magpa...
Mga
Yes?
Sa commission, wala pa eh, kasi ano eh, hindi nila alam na marunong pa ako, kaya ano eh, hindi sila nagpapagawa ng commission.
commission, ganun.
So, yun guys. Kung gusto nyo magpa-drawing, kay Richard Talit na kayo.
Yes. Contact niyo lang po siya.
Yes. Ayan, sabi mo nga pag-drawing yung passion mo. Ano naman yung pangarap mo sa buhay?
Pangarap ko sa buhay is ano eh, maging architect. Bale,
Hmm.
Oh.
simula bata pa ako, ayun na yung pinakagusto kong maging ano sa buhay kasi ano eh, gusto ko talaga mag-drawing ng mga building and ano siya, maging totoong lugar tulad ng ano, Sa mga building ng Burj Khalifa, yung mga ganun. Yung
Wow.
Ah, wow.
simula drawing lang, nagiging ano siya, nagiging parang ano, put into real life, parang napupunta sa totoong buhay.
Yes. Parang sketch to reality siya, ganun.
Yes.
Oo, parang sa ano siya, parang ano lang siya, imagination lang simula, tapos ano, habang tumatagal is nagiging ano na, nagiging totoo na siya.
Mm. Ayan. Para naman sa mga nanonood sa atin, may masasabi ka ba or may maipapayo ka ba inspirasyon para ipagpatuloy nila kung gusto man nilang i-pursue yung pagdodrawing or pagguhit?
Ano lang, practice lang kayo ng practice para ano kasi, lahat naman ano eh, hindi pa marunong mag-drawing dati.
Mm.
Nagpa-practice lang sila para matuto sila mag-drawing. Bale ano, yung practice kasi yung pinaka-stepping stone para umangat ka sa ano.
Yes.
Yes.
Lahat naman ng bagay kailangan ng practice para ma-enhance natin yung mga ano, ma-enhance yung ating ano, ability and ano, yung parang kaalaman sa pag-drawing
Yes. Ika nga nila, practice.
makes perfect.
Yes.
Yes.
Practice makes perfect. Try and try until
You
Sakto.
yes, tama.
succeed.
Ayan. Ikaw naman, Janna. Kasi magaling to mag-drawing yung guest natin ngayon. Ikaw, may talent ka ba sa art or sa pagguhit?
Mm. Marunong naman pero hindi masyadong magaling kasi nag-i-start pa lang naman ako.
Mm. Ah.
Babalik ko yung tanong sa'yo, Ray.
Oh.
Ikaw ba? Marunong ka ba?
Ako? <laughs> Yes.
Balita ko parang marunong ka eh.
Ako, marunong din po ako gumuhit. Nag-drawing din po ako ng mga realistic, anime, at etc. At iba-iba pa pong art style form katulad ni Richard, ang ating guest. Ayan.
Grabe, mga kasama ko po pala dito is magagaling magguhit.
Ayan. Ito naman. Paano mo tinuturing yung kapwa mo artist or paano ka nakikihalubilo sa kapwa mo artist upang gumuhit kayo magkasama?
Ano yung collaboration yun eh. Yung parang kunyari, gagawa ko ng ano, ng sketch and siya magkukulay.
Hmm.
Parang ganun lang.
Ah, wow.
Mm,
Parang naipapakita dyan yung ano, pagiging pakikipagkapwa natin kasi sa paggawa natin ng art na sa collaboration, sabi mo ay nagtutulungan tayo para matapos yung isang artwork na yun. Ang galing.
yeah, sobrang galing.
Sa pag-drawing mo, paano mo ginagamit yung drawing mo para mai-convey kung ano yung gusto mo iparating? Paano mo yung ginagawa?
Tulad ko sa ano, sa pagsali sa mga ano, mga poster making kasi ano eh, pinapakita rin yung ano kung ano yung kunyari kahalagahan. Kasi ano yun eh, kapag nag-drawing ng poster, lagi akong hinati sa dalawa.
Mm.
Bali ano, positive and negative factors.
Yes.
Mm,
Ayun dahil yung pinapakita kasi ano eh, sa lahat naman ng bagay, mayroon positibo siya negatibong epekto sa atin eh.
Tama.
yes,
Lalo na pag sobra, negatibo na talaga yun. Pero kapag sakto, parang ano siya,
Mm.
positive.
positibo siya.
Tapos pag kulang din, negatibo din siya.
Negatibo.
Mm. Parang nasa gitna yung positive.
Positive.
Ayan.
Kung bibigyan ka naman ng pagkakataon, kung bibigyan ka ng pagkakataon makasali sa isang kompetisyon kung saan napakaraming magagaling na artist yung makalaban mo, sa tingin mo, mananalo ka kaya sa kanila or may chance kang manalo?
So tingin ko mababa kasi ano eh, hindi pa lang yung kaalaman ko sa ano, pagdating sa mga arts. Kasi ano eh, para ka lang nagkumpara ng beginner sa professional,
Hmm.
Mm.
malayo talaga yung agwat. Kaya ano, kaya kada taon is pinapractice ko talagang ano, para maklose yung gap.
Ayan,
And mas matuto ako ng mga bagong style, technique, and different style ng art.
ayan, napaka-humble naman ng ating guest.
Wow. Yes.
Bukod naman sa pag-drawing, ay may iba ka pa bang talento?
Ano eh, marunong ako mag ano, gitara. Pinapractice ko pa siya yung gitara kasi ano eh. Simula bata ako gusto ko na maggitara pero ano eh, ngayon lang ako natuto. Dahil sa mga kaibigan ko na ano, tulad ni Lizardo na marunong maggitara tsaka sila Rey Allen, eh sila marunong sila maggitara kaya na-inspire ako maggitara.
Wow naman. Ang galing. Di ba magkasama yung laging arts tapos music? Wow naman, napaka-talented naman ng guest natin sa araw na ito.
Yes, sobrang napaka-talented. Hindi lang pagguhit yung alam niya.
Hmm,
Meron pa siyang ibang talento.
ayan, tama. At teka, dito na nagtatapos ang programa natin ito. Ako nga po pala si Rey Allen O. Carcido
At ako po pala si Janna Villato,
at ang ating guest,
Ako nga pala si Richard D. Tarlit.
yes, at ang ating operator na si Lizardo
na si Lizardo Villapando.
Villapando.
Villapando. Dito lang sa VCV Multi-Content Broadcasting.
Dito lang sa VCV Broadcasting.